Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa Iloilo City sa isang laundry shop, isang staff ang nasalisihan ng isang cellphone habang ito ay nakaidlip saglit. Sa video makikita ang isang lalaking dumaan sa harap ng isang laundry shop, habang makikita naman sa loob ang isang staff na nakatulog. Kasunod nito ay isa pang lalaking nakasombrero ang dumaan sa harapan. Maya-maya ay bumalik ito ng dahan-dahan habang naglalakad ng nakayuko. Nagpalinga-linga muna ito bago dinukot sa loob ang cellphone ng natutulog, habang ang kanyang kasama na may nakaabang sa di kalayuan. Pagtapos makuha ang cellphone, pumara ito ng isang tricycle at saka sabay na sumakay palayo. Dito naman sa Bocaue, Bulacan, isang ginang ang nahablutan ng kanyang kwintas ng riding in tandem sa labas ng isang tindahan. Makikita sa video ang isang ginang na nakatayo sa tapat ng isang tindahan habang may kinakausap. Maya-maya ay isang riding in tandem ang biglang napadaan at tumigil ito sa tapat. Bumaba ang sakay nito at tila nag-usap muna kung ano ang kanilang gagawin, habang nakatingin naman sa kanila ang walang kamalay-malay na ale sa binabalak ng dalawa. Nagtanong sa ginang kung may Gcash sila. Sabi ng ginang at ng kausap nito ay wala po dito, doon banda sa kabila. Nagtanong ulit ito kung may load sila. At nang ito'y makalapit na sa ale, ay biglang nitong hinablot ang suot nitong kwintas. At dali-daling tumakas gamit ang motor. Pasalamat na lang daw ang ale dahil walang masamang nangyari sa kanya. Maging aral na raw ito hindi lang sa kanya, kundi pati na rin sa ibang tao, na dapat ay mapagmatyag at maging alerto sa paligid, lalong-lalo na sa sitwasyong ganito. Hulicam naman ang lalaking ito na nanghablot ng isang cellphone sa Antipolo City. Nagpa-cash in pa daw muna ito subalit may iba palang binabalak. Sa video ay makikita ang isang lalaking bumili ng sigarilyo sa isang tindahan at pagkabili ay saglit na umalis ito. Pagbalik nito ay nakasuot na siya ng helmet. Ang akala naman ng tindera ay isa siyang pasahero ng isang motorcycle app dahil nakaabang umano at naghihintay sa labas ang driver ng motorsiklo sa kanya. Nagpa-cash in daw ito sa online wallet ng halagang fifty pesos.
Sinabi umano nito na kung pwedeng kuhanan niya ng picture ang resibo. At pagkaabot ng kanyang bayad, bigla nitong hinablot ang cellphone ng tindera at diretso sakay sa motorsiklo. Dito na nagsisisigaw ang tindera para humingi ng tulong. Sinubukan pa umanong habulin ito ng barangay tanod, subalit hindi na nila ito naabutan pa. Nagkakahalaga ang cellphone ng thirteen thousand pesos at two thousand eight hundred naman sa online wallet. Kung sino man ang nakakakilala sa mga taong ito, ay ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan, mag-ingat at maging alerto, maging mapagmatyag sa paligid, upang tayo'y makaiwas sa mga kawatang ito.